Kumusta kayo, kakadwa? Good morning at kagigising lang nga pala natin, kakadwa. At meron nga tayo napansin sa ating motor na si Matmat. At kagabi kasi galing tayo sa Lamay at umuwi tayo ng mag-aalauna na ng madaling araw. At pagising natin ngayong umaga lang, nakita natin yung motor natin na si Matmat ay meron naputol na pyesa. At ipapasilip ko po sa inyo. At tara!
Bum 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 ba ba bum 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 bum.
So bali ito nga pala yung ating motor na si Matmat, kakadwa. At ito nga, at nai-parking na lang natin dito sa labas ng ating bahay. Ayan. So hindi na natin siya nailagay sa dating parkingan natin. Naulanan din kasi umulan pala kanina at tsaka kaninang madaling araw. At tsaka ngayon umuulan pa rin, medyo maambon pa. At ito nga yung ating napansin na kakadwa. Ayan nga. Yung ating kabitan ng ating auxiliary light na blue water at yung kanyang bracket na pinagkakabitan ng ating ilaw ay naputol ulit. Ayan. So bali kakadwa, na una nang naputol itong isa. Nung nasa biyahe pa tayo papuntang mga Tarum, Pangasinan, naputulan na tayo. Tapos yung isang ilaw na lang niya kakadwa, nilagay na lang natin sa silong, sa ilalim ng dito, yung hindi nakikita. Tapos sinip na lang natin para hindi mahulog. At ito nga ang nangyari na naman kagabi. Ito na namang isa ang naisunod, naputol na naman kakadwa. Ayan. So ano kayang magandang gawin natin dito? So bali mag-order din naman tayo ng ganito bracket para sa ating ilaw. Kaso lang wala pa, hindi pa siya dumarating. So ito lang, pinasilip ko lang sa inyo kakadwa para makita nyo rin at may paliwanag ko yung mga dapat na kunin o bilhin na pyesa na katulad nito. So papaano ko lang sa inyo, ipapaliwanag ko lang yung na-experience ko dito sa mga ganitong bracket kung bibili din kayo ng katulad ko. So base sa aking experience, hindi magandang bumili ng ganitong bracket kasi kinakalawang siya, lalo dito sa amin. Ang kalawang kasi dito sa amin ay malapit lang at mabilis lang dahil malapit tayo sa dagat, kasi yung hangin na mula sa dagat ay lumalapag dito sa ating mga motor, kaya yung mga bakal na kinakalawang ay madali lang na lumilitaw dito sa amin, katulad niyan, katulad nun, yan kakadwa. So Base sa akin experience kakadwa, mas maganda siguro kung mga bibili na lang natin yung stainless, mga ganyan. So nakakita naman na tayo kakadwa ng ganitong bracket na stainless, kaso lang mas doble yung kanyang presyo. Kasi yung bili natin dito sa ganitong bracket kakadwa ay nasa 400 plus. Tapos yung stainless na bibili natin nasa 800 plus. So doble yung presyo. Di baling doble pero matibay naman at hindi na basta-basta yun kakalawangin kasi nga stainless yun, di ba kakadwa? So mas mabuti na lang yun kaysa rito na masisira lang din ng panandalian. Hindi naman sa panandalian lang mga kakadwa, nagamit na rin natin to ng nasa 7 months na siguro ang nakaraan. So matagal-tagal na rin. So pero mas matagal kung yung stainless ang gagamitin natin kakadwa. So ayan nga, at ang gagawin natin dito kakadwa ay tatanggalin muna natin. Tapos yung ating ilaw ay hindi ko lang alam kung tatanggalin muna natin din para pero kung may paglalagyan tayo sa loob, kahit ilalagay na lang muna natin sa loob para nakatago naman. So yun na muna yung ating gagawin kakadwa. So balikan ko po kayo. So ayun nga kakadwa, nabaklas na natin yung ating auxiliary light na blue water. Mabilisang baklas lang yung ginawa natin kakadwa kasi umuulan. Hindi na rin natin nabaklas yung bracket na naputol. Doon na muna siya kasi nawawala yung ating tools na screw. Hindi natin, nahirapan tayo magbaklas kasi kinalawang na rin kasama yung bracket. Kaya ang ginawa natin kakadwa, pinutol na lang natin yung connection ng ating auxiliary light na blue water. At ito nga pala, tanggal na natin. Ayan, so bali ito yung ating auxiliary light na dalawa. At gumagana pa naman tong mga to kakadwa. At malakas pa naman siya. Kompleto pa rin yung ilaw niya. Yun lang nga, yung bracket ang bumigay. So ayan, itatago na muna natin tong dalawa nating ilaw kasi kailangan natin yan kasi importante yan sa ating motor. Kasi yung stock na ilaw ng ating NMAX na si Matmat ay hindi naman kalakasan yung kanyang headlight. Kaya nagdagdag tayo ng auxiliary light dahil kailangan naman kasi alam naman natin na madilim sa daanan minsan, may mga kalye o kalsada na walang ilaw, mga ganon. So ayan. So ang gagawin natin kakadwa, itatago na muna natin ito. Ay kakabit na lang ulit natin kapag dumating na yung ating order na stainless na bracket. At iba-vlog ulit natin yon kakadwa. So hanggang dito na lang muna kakadwa. Peace out.